Hello mga kasama, nandito naman ulit tayo. At bigyan natin ng reaction yung, alam ba ninyo na mayroong huling habilin si Nora Aunor Superstar? Tungkol naman ito kay Bong Go. Ito pa, panoorin natin bago, na, bago tayo magbigay ng kunting opinion para sa kanyang sinabi.
Ko. Pero bago po ako magpaalam, may uh, may sikreto po akong isi-share sa inyong lahat.
Ano kaya?
Ano po yan si Kuya Bong Go? Naku, yan po eh, masyadong mahiyain. Totoo po yan. Ayaw niyang ipagmalaki ang napakarami na niyang nagawa para sa milyon-milyon Pilipino.
Totoo yan.
Trabaho lang ng trabaho lang yan. Kaya ako naman, sa parte ko, ako naman po sana ang makikisuyo sa inyo o makikiusap kung okay lang pa.
Mm.
Gawin natin ito para sa kanya. Tayo na mismo, tayo na po ang magkwento at magbalita sa iba kung gaano tayo kaswerte, kung gaano tayo kamahal ng nag-iisang Mister Malasakit, ang ating si Senator Kuya Bong Go.
Correct.
Maraming salamat po. Diyos mabalis po sa inyong gabos.
Ayun naman pala, sikreto. Sabi niya pa, sikreto. At tinawag pa niya na Kuya Bong Go. Ibig sabihin nun, very close silang dalawa ni Miss Nora Aunor Superstar saka ni Senator Bong Go. At at nakikisuyo na at nakikisuyo at nakikiusap si Nora Aunor na pwede lang daw. Talagang ini, uh, in special mention pa ni Miss Nora Aunor Superstar yung Malasakit Center ni Bong Go eh. Oo nga naman, eh, malaki naman talagang tulong yung Malasakit Center na yan dahil para sa mga mahirap nating mga kababayan. Dahil nga eh, may libreng gamot ka, may libre pa yata sila dyan hospitalization eh. Hindi naman lahat ng mga Pilipino na kaya maka-afford ng mga gamot-gamot ngayon. Sa panahon pa naman ngayon, pagkamahal-mahal ng mga bilihin ng gamot. Yun pala, ibig sabihin na, ibig sabihin na close na close silang dalawa. Yan ang habilin ni, huling habilin ni Miss Nora Aunor sa mga fans siguro niya na nakikiusap siya o nakikisuyo na kay Bong Go na sana, eh, dagdagan ko na, sana siguro ang pagkakahulugan niya, uh, iboto niyo uli si Bong Go. Yun, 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 yun siguro ang gusto niyang tumbukin doon sa kanyang huling habilin. O, hanggang dito muna muna uli ang ating video. Sa susunod uli at thank you sa inyo.